Wika Alaman. Halina't matuto, Kawikang Filipino. Ano ang E O three three five? Alam niyo ba kung gaano kahalaga ang paggamit ng wikang Filipino sa serbisyo publiko? Katunayan, nakasaad sa Konstitusyong nineteen eighty-seven na dapat gumawa ng mga hakbang ang pamahalaan upang magamit ang wikang Filipino bilang wika ng pagtuturo at opisyal na komunikasyon. May Executive Order three three five din tayo na nag-aatas sa mga kagawaran, kawanihan, opisina, ahensya at instrumentalidad ng pamahalaan na gamitin ang wikang Filipino sa mga opisyal na transaksyon, komunikasyon at korespondensya. Ating tandaan, gamitin ang Filipino sa epektibo at episyenteng serbisyo publiko. Halina't matuto, Kawikang Filipino!